Eh, alis na sa kanila at hindi na, hindi na magpa-follow dahil, dahil sa iyo, na-bankrupt ako, dahil sa iyo, nasira ang buhay ko.
Pero sir, sa cellphone, maraming apps na makikita mo nag-endorse ng mga online gambling. Baka doon karamihan.
Yun nga dapat talaga i-stop yun sa mga endorsement. Hindi lamang sa mga influencers, kundi total ban talaga pagdating sa advertisement sa online gambling. Kasi sa GCash, pagbukas mo ng GCash, PayMaya, nandoon palagi yung online gambling.
Ang daming apps, sir, na may...
Correct. So dapat, with the help of D I C T, pwede naman i-ban yun eh.
Pero, pero sir, do you think mabilis makakapasa itong proposed bill tungkol sa total ban ng online gambling? Considering na sino yung mga tao behind it.
Let's be practical. It will take some time dahil maraming haharang, maraming pipigil, maraming maglalabi. And you know how powerful they are, these people behind. Ikaw na mismo nagsabi, may mga malalaking tao nasa likod niyan. Of course, isa yun sa mga tututol. But at least we're doing something and we're gonna fight for it. And for the meantime, habang wala pa yon, I'm calling upon PAGCOR. I'm calling upon AdBoard, D I C T. Magtrabaho naman kayo.
Sir, committee niyo ba yung mag-hear nito about online gambling?
It's not. It's not my committee.
Walang franchise din, sir.
Walang franchise, walang kinalaman sa committee ko itong sa gambling. Dahil ako sa public service, ako sa D M W. So what I can do is, when I file the bill, file a resolution, kapag hinir, then that's the time na siguro magkakaroon ng marami akong support. In fact, I know for a fact na apat ata na mga uh, senador ang ayaw din sa online gambling. Kaya lang iba sa kanila gusto regulated. Pero ako, strictly regulated. Pero ako, ako talaga, total ban.
You're filing the bill today, sir, o filed na po?
Wala pa. Uh, in fact, dinadraft pa ng legis ko na that will be, kasi nakapag-file na ako ng two sets eh, twenty. So another ten, so thirty bills ang pa-file ko. So kasama dun sa thirty sa third batch na ipa-file ko.
Can you say within this week niyo po mafa-file ito, sir, yung sa online gambling?
Na next week, the next week. Total ban.
May, may pakiusap po ba kayo sa mga e-wallet services? Kasi isa sila sa mga dahilan kung ba't sobrang dali mag-online sugal. Yung iba nakalink pa yung ah, account nila dun sa platform ng online on, online sugal. Kaya ang daling mag-cash in, ang daling mag-cash out.
Alam mo, yung mga may-ari ng e-wallet, kahit na anong klaseng pakiusap mo, kahit na lumuhod ka, hindi ka pakikinggan yan. Kasi kumikita sila dyan, halos bread and butter nila yan eh. So ang kailangan talaga is legislation para wala silang pwedeng gawing rason. Pag sinabing, pag may batas na, wala silang magawa. That they have to follow, otherwise, may mangyari, may kalalagyan sila.
Sir, other issue?
Okay? Ay, may nag-raise ng hand dun sa dulo. Yes, sir.
Sir, nabanggit nyo epidemic na. Kung nagawa ng Pangulo yung executive order sa POGO, bakit hindi tayo manawagan sa Pangulo na maglagas, maglabas ng executive order pagbawal itong online gambling, sir?
Thank you, sir. Thank you for that very good question. Hindi ko pwedeng diktahan no pagsabihan ng ating Pangulo uh, dahil may separate of powers, eh, executive siya, legislative ako. I can only wish. So, hindi naman siguro masama mangarap. So, nangangarap ako sana one day uh, or in the next few days, uh, makarating sa ating Pangulo kung gaano kalala itong problema, and it's up to the President kung anong diskarteng gagawin niya, and I will respect kung ano man desisyon niya. Pero para sa akin, my stand is sana total ban, pahinto na ito.
Sir, other issue. Uh, two weeks from now, mag-open na yung uh, session ng twentieth Congress.
Okay?
About Senate leadership, kayo ba ni Senator Erwin uh, Tulfo ay pumirma na din sa resolution supporting uh, S P Chiz?
Yes, I'm for uh, Chiz. Actually, Erwin consulted me. Uh, sabi niya, "Kuya, saan ba tayo?" And then I said, "Ako ay kay Chiz. Now it's up to you. Hindi kita pwedeng diktahan kung sinong gusto mo." Sabi niya, then uh, kung kay Chiz ka, sige. And then sinabi ko sa kanyang dahilan at nakita niya magandang reason na binigay ko sa kanya. Kaya sumang-ayon siya sa akin.
Ano po yung mga reason na binigay niyo?
Well, first of all, uh, kilala ko si Chiz. I've worked uh, with him for three years. At uh, halos parehong work ethics namin. Agresibo siya pag meron siya mga bills na gusto mapasa, especially mga tinatawag na priority bills. Pinupush niya talaga. In fact, he will even to the extent of calling my staff. Ano bang problema? Paano ba ako makatulong? And then, kuminsan siya pa mismo ang nagpapapirma para mapabilis yung proseso. Isa yon sa mga bagay na uh, nakita ko sa kanya. That's why sabi ko, although hindi ko pa nakakatrabaho yung kabila, si Senator Sotto, I don't know him, I mean as far as work ethics niya o leadership niya, because hindi ko naranasan. Unlike kay Chiz, naranasan ko and wala akong nakitang problema. Sabi nga nila, if it ain't broke, don't fix it.
Pero nag-effort ho yung grupo ni Senator Sotto na ligawan din kayo. Mag-
Well, may mga nagparating but it was too late. Kaya ako naman, hindi naman ako pwedeng urong-sulong kung talagang nakapag-decide na ako, nandun na yon.
So wala na makakapagpabago sa decision niyo, sir, hanggang July twenty-eight?
I don't think so. Uh, kailangan kong panindigan kung ano na yung napagdesisyonan ko na. Hindi naman tayo pwedeng agaw-bawi. Diba?
Sir, do you expect to retain your committee?
As far as I know, kasi um, I'm doing okay naman sa committee ko as uh, chairman ng Public Services. Um, I'm doing my rounds to make sure na safe yung mga pasahero natin sa bus, sa barko, sa eroplano. Sa D M W naman, I've been going around uh, uh, different places sa iba't ibang bansa para tingnan yung sitwasyon natin mga O F Ws. So, I'm doing well. Siguro naman hindi tatanggal sa akin ni Chiz yung uh, committee na yon.
Madadagdan, madadagdagan ba, sir?
I don't think so. Okay na sa akin yung dalawa para makapag-focus ako. Pag marami, baka makadistract. No, it's not. It's, it's no longer mine.
So, migrant workers, ay sa migrant.
Migrant Workers and Public Services, yun yung committee ko.
Dati energy nga pala, pinalitan siya.
It,
Wala na kayong hiningi, sir, na iba?
wala ako hiningi ni, ni, ni tuldok kay Sen Chiz when I told him na I'm with you, I didn't ask for anything in exchange.
Distributed nila lahat, sir, yung mga committee chairmanship.
That I don't know. You can ask Chiz directly, Senator Chiz directly pertaining to that. All I know is yung committee ko lang. Uh,
Sabi niyo nga gusto niyo yung leadership style ni S P Chiz, so kontento rin kayo sa pag-handle niya sa impeachment case ni V P Sara.
so far, okay naman pa, okay naman para sa akin. And uh, what's important to me is matutuloy impeachment. And gustong-gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si uh, V P Sara na maisabi niya yung kanyang side. Ma- mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at uh, at ma- mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
Mm-hmm. So against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial na mangyayari.
No, against ako. Gusto ko dapat gusto ko mag yes, gusto ko magkaroon ng trial para naman magkaroon si V P Sara ng pagkakataon madepensa niya ang sarili niya.
You will vote against it.
Kasi for now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya. Mas maganda yung ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial. And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba mas maganda yon?
Sir, isa kasi sa mga inaasahang move ng defense pag reconvene ng impeachment court is really to move for dismissal. So what can we expect from you since um, baka mauwi sa botohan, sir, eh, ng senator judges?
Para sa akin, ang ayaw ko ma-dismiss. Gusto ko talaga magkaroon ng trial para ma-prove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabing innocent siya. Give her a chance. Give her the day in court. Kasi kung ma-dismiss lang, so paano na yung mga allegations against her? Marami mga allegations eh, di ba? O, paano niyo mapuprove yun? Paano niyo masasabi sa taong bayan na inosente siya? Na lahat yan ay puro kathang-isip lamang kung hindi tayo magkaroon ng trial. Because doon sa trial, doon niya mapuprove yung kanyang innocence. At doon niya mapuprove kung siya ay guilty.
Pero Senator Bato de la Rosa, ang sabi niya, pag nag-open na yung twentieth Congress, una niyang uh, itatanong ay kung may jurisdiction ba yung twentieth Congress. Dapat daw ma-establish muna. Sa tingin niyo, hindi na kailangan dahil na-acquire niyo na yung jurisdiction dun sa kaso.
Meron ng jurisdiction. O, hindi na dapat pag-usapan yan. Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro may maghihiling na madidismiss yan o ibabasura. Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial para ma-prove again for the nth time, ma-prove ni V P Sara na siya inosente, like what she's been saying and her, her attorneys and Her kampo na inosente siya. So mas maganda na ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial, sa resulta ng trial, versus uh, madidismiss agad-agad. So wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya ay malinis at uh, yung mga aligasyon ay gawa-gawa lamang.
May we know how you are preparing for the impeachment, sir? Are you getting or hiring extra legal minds to advise you?
I've, I've been talking to my legis every now and then. In fact, I've been also consulting to some uh, lawyers. Um, in fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not gonna tell you their names. Mga former justices ng Sandiganbayan, may former uh, um, uh, justice ng Supreme Court na nakausap ko. So I've been talking to some people and asking for their inputs.
Bakit, sir? Ba't kinakailangan niyo, sir, na ganun karaming i-consult niyo?
Because first time po, this is my first time na maka, maka-attend o maging senator judge sa isang impeachment hearing. So dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Dapat meron akong sapat na kaalaman so that I can make intelligent decision at the end of the day.
Pero wala kang nakita, sir, na parang delaying tactic. Kasi sabi niya, bakit ang tagal? Parang hindi
For me, I don't think so. I don't think so. Pasok, I mean, labas na tayo doon, lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag, pag-uusapan natin yung sa impeachment trial na. Kasi para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial.
Tanong lang tayo ng SONA. Last time.
Okay?
Sir, sir lang. Sir, ano lang, eh, expectation sa SONA ng Pangulo since more than one week na lang po. What you want to hear po?
What I want to hear is, I don't know yet kung ano yung uh, mga sasabihin niya. Of course, meron nang nag-prepare ng kanyang speech, meron mga nag-advise sa kanya. Pero ang gusto ko sana, wish ko lang, hindi naman siguro masama mag-wish. Sabi nga nila, hindi naman siguro masama mangarap, ano, libre ang mangarap. Pangarap ko sana sa SONA, baka pwedeng isali ng, sabi ko, beke naman, Mister President, pwede mo isama sa SONA mo yung uh, tungkol dito sa problema natin sa uh, online gambling. I don't know. But again, hindi ko dinidiktahan, hindi ko sinasabihan ang ating Pangulo because desisyon niya yan. Ayokong pakialaman yung lahat ng mga ginagawa niya. In fact, karamihan sa kanyang mga ginagawa ay support dahil nakita ko na uh, kapareho na advocacy ako, I support him. But dito, eh ako'y nagwi-wish lamang na sana eh, makarating sa, sa Pangulo kung gaano kalala na itong problema sa online gaming. At sana wag siyang uh, lokohin, meaning wag siyang bigyan ng wrong information. Kasi usually yung, yung ating Pangulo, umaasa lang naman yan doon sa mga advisors niya, doon sa mga alter ego niya, kung anong sinasabi sa kanya, yun ang pinakikinggan niya. Sana yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga trusted niya, eh, magsabi ng totoo kung gaano kalala na itong problema natin sa online gambling.
Sir, last, last year, SONA, sir, yung salient point talaga doon, yung nag-stand siya about POGO. So is that something na gusto niyo?
Which, which was very commendable. In fact, it, nagkaroon siya ng standing ovation. Isa ko sa mga tumayo at pumalakpak ng husto. Hanggang sa mabingi ng tenga ko sa kapalakpak sa kanya.
So, since wish lang naman, sir, gusto niyo rin ba na magkaroon nga siya ng malinaw na stand on online gambling, sir, naman, this time?
Sana nga, sabi ko, hindi naman masama mangarap. Pangarap ko lang yon. Kung magkaroon siya ng ganong klaseng stand, thank you so much.
Sir, pahabol lang, isa lang po. Sir, ano pong masabi niyo so far doon sa development, doon sa online sabong, yung mga na nare-retrieve daw ng mga buto?
Yes, nakamonitor ako dyan. Um, and our authorities so far are doing good, uh, especially yung ating Philippine Coast Guard, which under sa committee ko yan, sa D O T R. And uh, sabi nga nila, um, ayaw nilang galawin muna yung mga sako, nakikinig sila, may mga forensic expert tulad ni Fortune na sabi dapat this is the way you should handle the pieces of evidence o yung sako, et cetera. So let's leave it at that. Kung ano yung mga ginagawa natin mga otoridad, suportahan natin. Fully support ako dyan. May mga korte tayo. However, pag nakita ko yung mga pulis natin, eh, medyo winawashi-washi yung ginagawa investigasyon, eh magsasalita ako. Magsasalita ako.
Ano yun, nagpalakas dun sa uh, whistleblower yung kanyang mga binulgar dahil dun sa nakukuha ng mga uh, buto or
That's, that's a good development, as a matter of fact. Kaya lang may mga nagsasabi na baka planted daw yun. Siyempre, tuwing merong ginagawa yung damn if you do, damn if you don't. Ganun tayo mga Pilipino eh. Pag may ginagawa yung ating mga otoridad, eh mali yan. Pag walang ginagawa, eh mali yan. So gumagawa yung ating otoridad ng trabaho eh. Meron silang nakita mga buto, then that's a, uh, uh, positive development na we should welcome, everybody should welcome. But it has to be investigated by the forensic experts, uh, thoroughly investigated kung talagang magmamatch talaga yung kasi so far sa balita ata, um, twelve na ata sa mga uh, family ng victims ay nakuha ng D N A samples para ima-match yun, gagawin ng cross-matching. So let's leave it at that. Sana maging successful yung gagawin cross-matching. Okay. Thank you. Thank you. Thank you.